Noong mga nakaraang araw, ikalabinsyam ng Agosto taong kasalukuyan, nagsagawa ang Israel ng mga airstrike na nagta-target sa mga imbakan ng armas at mga bala ng Hezbollah sa Bekaa Valley sa Lebanon, isang rehiyon na kilala sa presensyang militar ng Hezbollah. Kinumpirma ng militar ng Israel ang mga airstrike na ito at iniulat na nagresulta sa mga casualty na hindi bababa sa walong miyembro ng Lebanese at dalawang Syrian na bata ang na-injured sa naturang pag-atake ng Israel, at nagpapahiwatig ng pagkawasak ng mga malalaking imbakan ng armas at mga bala ng mga militanteng grupo, dahil ito sa patuloy na labanan ng Hezbollah at Israel. Samantala, naglabas ng pahayag ang Hezbollah na tutugon sila sa mga pag-atake na ito ng Israeli, partikular na kasunod ng pagkasawi sa isang senior commander sa Tyre kamakailan. Inihayag ng grupo na maglulunsad sila ng mga pag-atake ng drone laban sa mga posisyon ng Israel. Ang pattern ng cross-border fire na ito ay mas tumindi pa ngayon mula noong sumiklab ang digmaan sa Gaza, na nagsimula pagkatapos ng pag-atake ng Hamas sa Israel noong ikapito ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang patuloy na labanan na ito ay humantong na sa takot ng international na komunidad dahil sa posibleng tumaas pa ito sa isang mas malawak pa na digmaan sa Middle East na maraming civilian ang madadamay. Ang Hezbollah ay kasangkot sa mga regular na pakikipagpalitan ng putok sa mga puwersa ng Israel at ang magkabilang panig ay nagdusa ng mga casualty, kung saan isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa dalawang mandirigma ng Hezbollah ang nasawi sa kamakailang palitan ng putok, habang ang Israel ay nawala naman ng isang sundalo sa panahon ng mga operasyong pang-combat sa hilagang bahagi ng Israel. Ang sitwasyon na ito ay mas lumala pa ngayon kung saan ang mga opisyal ng Hezbollah at Iran ay nangakong tutugon sa mga aksyong militar ng Israel, lalo na kasunod ng pagkamatay ng mga pangunahing tauhan ng mga terorista sa kamakailang mga pambobomba ng Israel. Ang mga kamakailang pagpapakita ng militar ng Hezbollah, kabilang ang pag-unveil ng mga network ng tunnel at mga kakayahan ng drone, ay nagmumungkahi ng isang estratehikong pagsisikap upang hadlangan ang mga operasyon ng Israel at ipahiwatig ang kahandaan nito para sa mga potensyal na pagtaas ng salungatan. Binigyang diin ng grupo na nakahanda silang harapin ang mga puwersang Israeli at nagbabala ng malubhang kahihinatnan para sa anumang paglusob ng militar ng Israel sa Lebanon. Lumalaki ang mga alalahanin tungkol sa mga intensyon at kakayahan ng Hezbollah habang tumataas ang tensyon sa pagitan ng militanteng grupo at Israel.
Kasunod ng kamakailang salungatan na kinasasangkutan ng Hamas, ang magkabilang panig ay naghahanda para sa isang potensyal na malakihang digmaan, kung saan iginiit ng Hezbollah ang kahandaan nitong makisali sa isang matagalang paghaharap ng militar, hanggang sa makamit ang tigil putukan sa Gaza. Ang Hezbollah ay lalong naging aktibo sa kahabaan ng hangganan ng Israel at Lebanon, kung saan naglulunsad ng mga pag-atake ng rocket at nagsasagawa ng mga reconnaissance mission. Ang pinuno ng grupo, na si Hassan Nasrallah, ay naglabas ng matinding babala na nagsasabi na walang lugar ang magiging ligtas sa Israel mula sa aming mga missile at drone kung sakaling magkaroon ng all-out war sa Israel. Ang retorika na ito ay nagmumungkahi ng isang makabuluhang pagtaas sa postura ng militar ng Hezbollah dahil ito ay naglalayong ipakita ang kanyang kakayahan at lutasin ang problema sa digmaan na gamit ang puwersang Hezbollah sa gitna ng patuloy na mga tensyon sa rehiyon. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga aksyon ng Hezbollah, ang mga opisyal ng Israel ay nag-iisip ng isang komprehensibong diskarte sa militar na naglalayong baguhin ang kasalukuyang balanse ng kapangyarihan. Ipinahiwatig ng Ministro ng Depensa ng Israel na si Yoav Gallant na ang grupong Hezbollah ay magbabayad ng malaki sa mga pag-atake nito sa Israel, na itinatampok ang potensyal para sa malawakang pagkawasak at mga casualty sa panig ng kalaban. Maaaring kabilang sa mga planong militar ng Israel ang pagsalakay sa katimugang bahagi ng Lebanon upang lansagin ang infrastruktura ng militar ng Hezbollah at magtatag ng buffer zone upang protektahan ang hilagang bahagi ng teritoryo ng Israel. Ang mga pinuno ng Israel ay nagpahayag na ang gobyerno ng Lebanese ay may pananagutan para sa mga aksyon ng Hezbollah na nagmumungkahi na ang mga operasyong militar ng Israel ay maaaring mag-target hindi lamang sa Hezbollah, kundi pati na rin sa infrastruktura ng Estado ng Lebanese, na kung saan ito ay maaaring humantong sa isang makabuluhang pagtaas sa tunggalian ng militar, dahil ang Israel ay naglalayong alisin ang mga banta na nagmumula sa malawak na arsenal ng Hezbollah, na tinatayang humigit kumulang na two hundred thousand rockets at missiles. Ang Estados Unidos ay aktibong naghahangad na pigilan ang isang ganap na salungatan na may mga diplomatikong inisyatiba na naglalayong paghiwalayin ang mga puwersa ng Israeli at Hezbollah. Gayunpaman, ang mga pagsisikap na ito ay lumilitaw na kulang dahil ang Hezbollah ay nananatiling nakatuon sa kampanya ng paglaban nito laban sa Israel. Ang Administrasyong Biden ay nasa ilalim ng presyon upang mapadali ang isang tigil putukan sa Gaza na iginiit ng Hezbollah na dapat mangyari ito bago maganap ang anumang negosasyon tungkol sa sitwasyon sa Lebanon. Ang posibilidad ng isang malaking salungatan sa pagitan ng Hezbollah at Israel ay tumataas, na kung saan ang magkabilang panig ay naghahanda para sa iba't ibang mga sitwasyon.
Kung sumiklab ang malakihang digmaan, maaari itong humantong sa mga hindi pa nagaganap na malaking antas ng digmaan sa rehiyon, at humantong sa maraming sibilyan na casualty, lalo na dahil sa mga advanced na kakayahan sa militar ng Hezbollah, at determinasyon ng Israel na tumugon ng tiyak sa mga kalaban. Ang potensyal para sa isang digmaang pangrehiyon, na kinasasangkutan ng Iran at iba pang mga proxy, ay nagdaragdag ng higit pang komplikado sa sitwasyon, na ginagawang lalong apurahan ang mga solusyon sa diplomatikong tigil putukan. Ngunit napakahirap naman makamit dahil ang magkabilang panig ay nakatuon sa paghihiganti. Nilinaw ng Estados Unidos na matatag itong naninindigan sa Israel kung sakaling magkaroon ng malawakang digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon. Habang tumitindi ang tensyon sa hangganan ng Israel at Lebanon, ang Administrasyong Biden ay naghatid ng malakas na katiyakan ng suporta sa kaalyado nitong Israel. Ang U S ay aktibong nakikibahagi sa mga diplomatikong inisyatiba upang maiwasan ang isang mas malawak na digmaang pangrehiyon sa Middle East. Ang mga matataas na opisyal ng U S, kabilang ang National Security Advisor na si Jake Sullivan at Special Envoy Amos Hochstein, ay nakipag-ugnayan ng malapitan sa mga pinuno ng Israeli at Lebanese upang mabawasan ang mga tensyon at mapadali ang hindi direktang negosasyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Nilinaw din ng U S sa Hezbollah na ganap nitong susuportahan ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa anumang pagsalakay mula sa Lebanon at nakahanda na magbigay sa Israel ng mga makabagong kagamitan na tulong militar at pagbabahagi ng mga advanced na teknolohiyang paniniktik laban sa kalaban. Pero ano nga ba ang Hezbollah? At ano-ano ang mga layunin nito? At bakit galit na galit ito sa bansang Israel? Ang Hezbollah, na nangangahulugang Partido ng Diyos, ay isang Shiite Muslim na partidong pampulitika at militanteng grupo na nakabase sa Lebanon. Ang mga pinagmulan nito ay maaaring masubaybayan pabalik sa magulong panahon ng Lebanese Civil War noong nineteen seventy-five hanggang nineteen ninety at ang kasunod na pagsalakay ng Israel sa Lebanon noong nineteen eighty-two. Sa paglipas ng mga taon, ang Hezbollah ay nagbago mula sa isang organisasyong gerilya tungo sa isang makabuluhang puwersang pampulitika at isang estado na inihalintulad ng entity ng militar. Ang Hezbollah ay itinatag noong unang bahagi ng nineteen eighties na umuusbong bilang tugon sa pananakop ng Israel sa katimugang Lebanon at ang marginalization ng komunidad ng Shiite. Ang grupong ito ay lubos na naimpluwensyahan ng Rebolusyong Iranian noong nineteen seventy-nine na nagbigay inspirasyon sa mga paggalaw ng Shiite sa buong rehiyon.
Kung saan ang suporta ng Iranian, lalo na mula sa Islamic Revolutionary Guard Corps, ay nagbigay sa Hezbollah ng pondo, pagsasanay, at mga mapagkukunang militar, na nagbigay daan upang maitatag ang sarili bilang isang mabigat na puwersa laban sa presensya ng Israel at sa mga kalaban ng Lebanon sa kanlurang bahagi ng rehiyon. Sa una, hinahangad ng Hezbollah na palayasin ang mga puwersang Israeli mula sa Lebanon at magtatag ng isang republika ng Islam. Kasama sa mga taktikang pakikidigmang gerilya, pambobomba, pagpatay, at pagkidnap, na naglalayong kapwa militar at sibilyan ang mga target. Kabilang sa mga kapansin-pansing pag-atake ng Hezbollah sa mga panahong ito, ay ang pambobomba noong nineteen eighty-three sa U S Marine Barracks at Embahada ng Estados Unidos sa Beirut, na nagresulta sa makabuluhang mga casualty at pinataas ang profile ng Hezbollah sa buong mundo. Kasunod ng pagtatapos ng digmaang sibil noong nineteen ninety, pinagsama-sama ng Hezbollah ang kapangyarihan nito, habang ang ibang mga grupo ng milisya ay dinisarmahan. Ang Taif Accords, na naglalayong ibalik ang pampulitikang katatagan sa Lebanon, ay pinahintulutan ang Hezbollah na mapanatili ang mga kakayahan nitong militar sa ilalim ng pagkukunwari ng paglaban laban sa pananakop ng Israel. Pinalawak din ng grupo ang pampulitikang impluwensya nito, kung saan nanalo ng mga pwesto sa Lebanese Parliament at nagtatag ng isang komprehensibong social services network na nakakuha ito ng malaking suporta sa populasyon ng Shiite. Sa buong nineteen nineties at unang bahagi ng two thousand, nagpatuloy ang Hezbollah sa mga operasyong militar laban sa mga puwersang Israeli na nagtapos sa matagumpay na pagpapatalsik sa Israel mula sa southern Lebanon noong two thousand. Ang tagumpay na ito ay makabuluhang nagpalakas sa reputasyon ng Hezbollah bilang isang kilusang paglaban at pinatibay ang katayuan nito bilang isang pangunahing manlalaro sa Lebanese politics. Sa pagpasok ng taong two thousand six, naganap ang Lebanon War at minarkahan ang isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng Hezbollah. Kasunod ng isang operasyong militar na kinasasangkutan ng pagdukot sa mga sundalong Israeli, na kung saan naglunsad ang Israel ng isang malaking opensiba laban sa Hezbollah. Ang labanan ay tumagal ng tatlumpu't apat na araw at nagresulta sa malawak na casualty at pagkawasak sa Lebanon. Sa kabila ng pagkawasak, ang Hezbollah ay lumabas mula sa digmaan na may pinahusay na kredibilidad at suporta sa buong mundo ng Arab na matagumpay na nalabanan ng militar ng Israel. Sa mga nakalipas na taon, ang Hezbollah ay nahaharap sa maraming hamon, kabilang ang panloob na pampulitikang alitan sa Lebanon at pagtaas ng pagsisiyasat mula sa publikong Lebanese sa gitna ng matinding krisis sa ekonomiya. Ang grupo ay kasangkot din sa Syrian Civil War na sumusuporta sa rehimeng Assad na lalong nagpakomplikado sa posisyon nito sa rehiyon.
Ang relasyon ng Hezbollah sa Iran ay nananatiling pundasyon ng diskarte nito, habang patuloy itong tumatanggap ng suportang militar at pinansyal mula sa Tehran. Gayunpaman, ang mga aksyon ng grupo ay umani ng batikos mula sa iba't ibang faction sa loob ng Lebanon, na humahantong sa isang komplikadong dinamika sa politika ng Lebanese, na kung saan gumagana ang Hezbollah bilang parehong militanteng grupo at isang partidong pampolitika. Bilang conclusion, ang kamakailang airstrike sa Bekaa Valley sa Lebanon ay sumasalamin sa patuloy na dynamics ng salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah, na pinalala ng mas malawak na regional na tensyon na kinasasangkutan ng Iran at mga kaalyado nito. Habang naghahanda ang magkabilang panig para sa mga potensyal na pagtaas ng digmaan, ang sitwasyon ay nananatiling pabago-bago, na may malaking implikasyon para sa panrehiyong seguridad at katatagan. Ang internasyonal na komunidad ay patuloy na sinusubaybayan ang mga kaganapan na ito ng malapitan, dahil ang panganib ng isang mas malawak na salungatan ay nagbabanta sa nahihirapang relasyon sa Gitnang Silangan. Ang kamakailang pag-atake naman ng rocket ng Hezbollah mula sa Lebanon ay makabuluhang nagpapataas ng galit sa Israel at nagpapataas ng tensyon patungo sa isang mas malawak na labanan sa rehiyon. Ang sitwasyon ay mas naging komplikado dahil sa pamamagitan ng mapaghamong pang-ekonomiya at pampulitikang kapaligiran sa Lebanon at ang potensyal na paglahok ng iba pang mga panrehiyong aktor tulad ng Iran. Habang mahigpit na tinitingnan ng United Nations ang sitwasyon, nananatiling makikita kung ang mga diplomatikong pagsisikap ay makakapagpapahina sa mga tensyon o kung ang rehiyon ay patungo sa isang potensyal na mapangwasak na digmaan sa pagitan ng Hezbollah at Israel. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.